Mahigit apat na pung taong diplomatic relations ng Pilipinas at Qatar, mas tumatag pa sa pagbisita ng Amir ng Qatar sa bansa. Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sinaksihan ang paglagda sa siyam na kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Doha. Ang detalye sa report ni Alan Francisco. Rise and Shine, Alan.
Mas tumatag pa ang apatnapu't tatlong taong diplomatic relations ng Pilipinas at Qatar sa pagbisita ng Amir ng Qatar na si His Excellency Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani sa Malacanang. Sinaksihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang paglagda ng siyam na kasunduan sa pagitan ng bansa at Doha. Una rito, ang Memorandum of Understanding laban sa human trafficking para bigyang proteksyon ng mga manggagawa. Lumagda rin sila ng isang kasunduan sa pagkilala sa Seafarer Certificate na nakaangkla sa International Convention on Standards of Training, Certification and Watchkeeping for Seafarers of nineteen seventy-eight. Magtutulungan din ang dalawang bansa sa pagtugon sa climate change, sports, turismo, business events at youth exchange. Isa pang kasunduan ay ang pag-waive sa visa requirements para sa passport holders ng diplomatic at special o official passports. Tiwala ang dalawang lider na mas titibay pa ang relasyon ng bansa at Qatar na nagsimula pa noong May five, nineteen eighty-one.
I look forward to a fruitful and productive meeting with you today, with the hope that our discussion will open opportunities to improve and to strengthen our bilateral relations at every level, at the commercial level, at the government-to-government level, at the people-to-people level. This is our aspiration, and I think that if we, uh, uh, come to, if we are agreed that this is the way to go, there is much potential that we can take advantage of.
Labis ang pasalamat ni Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani sa mainit na pagtanggap sa kanya.
لي لزيارة جمهورية الفلبين الصديقة.
I thank His Excellency, President Ferdinand Marcos Junior for his kind words. I also thank him for the generous hospitality we have received in, the, in our sister country, the Philippines.
Pinuri rin ng Amir of Qatar ang mga Pilipinong nakatira at nagtatrabaho sa kanilang bansa.
ومساهمتها الفعالة في عملية التنمية في البلاد.
It is my pleasure to take this opportunity to praise the Filipino community residing in the state of Qatar and their effective contribution to the development progress in our country.
Thank you very much, uh, Your Highness, and uh, I think uh, it would just uh, be uh, uh, a this discussion we can continue what we began.
Halos two hundred sixty thousand ang mga Pilipino na nasa Qatar. Habang naghihintay naman sa photo opportunity kahapon, may lalo moment na nagsayaw sina Pangulong Marcos at First Lady Liza sa reception hall ng palasyo. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.